Yo, what's up mga kasandok?
What mga sasandot?
Good morning po.
Good morning po.
Yo, what's up?
Good morning po.
Yo, what's up?
Ayun, isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat.
What's up? Ano mga po yung lang mga magsasandot?
<laughs> Pagluluto po kami ng manok. Please
Please
Please.
like, share, comment, and
like, share, comment, and
And
subscribe.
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 Ayun. So, yun mga kasandok. Ah, maglilibang-libang lang kami nila John Paul saka ni Ivan. Dito ulit kami sa andito ulit kami sa bukid ngayon. Ah, bibili ulit kami ng isang pirasong manok. Pag-iisipan namin kung anong luto ang gagawin. Kaya abangan nyo po mga kasandok. So yun mga kasandok.
Hello mga
On the way na po kami.
kami.
<laughs> Si Ivan, nawawala ata si Ivan. Yan, tatakbo na po kami.
Kami.
Ayan. Punta po tayo doon sa bahay ni Jenny sa may bukid. Uh, so yun, ito na nga mga kasandok, yung nahuli naming manok, ay nabili naming manok. Yan, hawak po ni Ivan da Pogi at saka ni John Paul da Pogi. Ah, uh, yun, sabi nila, ihawin daw namin dito sa kubo. Kaya yun, naoblig akong ihawin. So yun mga kasandok, ayan po yung dalawa kong kasama, si Ivan at saka si John Paul.
Hello mga sandot. Tama.
Ayan, nagpapakulo na po tayo ng tubig. Ayan, napakalakas na po ng apoy natin.
Papalakas na na po natin.
Ayan, pakukuluan po natin. At babalahibuhan natin yung native na manok.
Yung manok.
Pagkatapos ay ating lilitsunin.
Dito din.
Native na manok.
Ito yung manok.
Yan po.
Ayan po.
Po yung kasama kong kakain, si John Paul at saka si Ivan.
Bye.
Okay ba, Ivan? Please like, share, comment, and
And
Subscribe.
subscribe.
price.
Ayan, tapos na natin balahibuhan. Sinasalab lang natin yung maliliit na balahibo. Tapos tutuhog natin dun sa ating legendary na stainless na panglitsyon. Yan po mga kasandok. Ito lang po ang merienda namin ni John Paul at saka ni Ivan. Hindi kami nagdala ng bigas para makapagluto. Kasi bigla na lang nilang hiniling na mag-ihaw daw kami ng manok dito sa kubo. Yan po. Kaya hindi na nakarating sa bahay. Dito na namin siya niluto. Diba? Ja John Paul, Ivan?
Opo.
Ah, ah, ah.
Ayun. Ayan po, ayan po yung dala.
Ah, ah, ah.
Hindi ba? Ivan, John Paul?
Opo.
Okay ba, Ivan? Play. Ayan po mga kasandok. Pinipihit na nung aking dalawang assistant ang native na manok.
Worker kami.
Ha?
Worker kami.
Ayun. Ano sasabihin mo sa mga kasandok? Ha? Please like, share, comment, and subscribe.
Ayan po mga kasandok, oh. Pinipihit na po ng dalawa. Ah, galing pumihit ah. Sarap naman yan. <laughs> Excited ka na ba, Ivan? Ivan, excited ka na?
Baka ng amoy na ng usok?
Ay, ganon?
Oo.
<laughs> Excited na si Ivan. So, yan, excited na raw yung, excited na raw yung dalawa. Kaya yan, inaapura na pihit. So, yun mga kasandok. Yan, medyo namumula na oh. Medyo pasunog na nga ng konti yung pitso niya eh. Pero yan ang masarap sa native. Inihaw na sunog. Ayan po. Oh. Ano, parang ihaw baliwag. Ayan oh, hindi na tayo nagpabaga, kundi sa apoy na lang mga kasandok. Apurahan kasi itong aming pag-iihaw na to eh. Kaya yun, malapit na maluto. So yun mga kasandok, luto na to oh. Pwede na nating hanguin to, ano John Paul?
Papa.
Galing talagang magpihit
Pa.
Ah, hindi ako nasama.
nitong si John Paul. Ha?
Hindi ako nasama.
O, halika na, dalian mo. Ayan po.
Eh, sakit yung sun ko eh.
Ah, sige, dyan ka na lang ha.
Sige.
Ayan po mga kasandok. Paluto na to. Mga five minutes na lang, hahanguin na natin to, ano John Paul?
Papa.
Ayan. Galing magpihit ni John Paul, oh.
Hindi lang ako.
So yun mga kasandok. Luto na po yung manok, sabihin mo.
Luto na po yung manok.
Eh, luto na po yung manok.
Kakain na po kami.
Eh,
Kakain na po kami.
Pray ka na.
pray.
Salamat po sa biyaya.
Salamat po, biyaya.
Salamat po sa biyaya.
Ang lahat po
Ang lahat po.
Wala po.
kay Jesus.
Kay Jesus.
Kay Jesus.
Amen.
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 Kain po tayo mga kasandok.
Kakain pa tayo mga sando.
So yun, sige, kain na.
Kain na.
Yan. Napakasarap naman. Yan, naku, mainit-init pa. Teka lang, Ivan.
Init po.
Yan, mukhang hapok pa ata, pero okay lang ito.
Ha?
<laughs> Grabe.
Laba sikin!
Yan po, chicken.
La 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 laba!
Ito yung balat, para kay Ivan tong balat. Hmm. Ayun, okay, kuha ka na dyan, Paul. Ito, kunin mo itong isang, isang hita na to. Kunin mo na to dyan, Paul. Yan, oh, sarap po nito mga kasandok. Oh. Yan, solve po si John Paul dito. Yan, John Paul. Kain po. Hayain mo sila kumain. Kain po. Amo.
Kain po.
Kain po.
Mukbang po kami ng chicken. Hmm, umuusok-usok pa. Sarap. Katuwaan lang mga kasandok. Wala kaming dalang kanin. Nag-ihaw lang kami ng native na manok. Hindi ba, Ivan?
Oo.
Napipil daw kasi ni Ivan yung mag-vlog eh. Excited na raw siya. Kaya yun, naobliga na kami mag-ihaw ng manok.
Saan ako pupunas?
Di ba, John Paul?
Papa.
Saan ako magunas na yun?
Dito lang. Dito.
Uy, dito.
Ito sa'yo. Yan, sarap po. Hmm, sarap. <laughs> Ayun, kumusta po kayo lahat mga kasandok? Sa lahat po ng mga dati nating mga viewers dyan, kumusta po kayo? Siguro po baka mag-vlog pa kami sa mga susunod na araw mga kasandok. Kukumpletohin na natin. Ito kasing niluto namin, native na native talaga mga kasandok. Nilagyan ko lang ng konting asin. Pero napakalasa pala, ano John Paul? Ayain mo sila.
Patay mo na.
Shout out po sa inyo lahat, ha? Hmm, uy, kain lang ang kain. Hmm, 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 hmm. Magat, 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 magat. Ew, sarap. Sarap naman.
Nabli, nabli, na na tayo na.
Mm-hmm.
Nabli.
Enjoy ka na.
Mm.
Happy ka na.
Mm.
Sige. Sarap. Ah.
Sabi mo, mm.
Mmm.
Mm.
Mm. Ala, no choice mga kasandok eh. Si Ibal lang at saka si Jempo lang lagi kong kasama. Kaya siguro, baka lagi kong lang isasama sa pag-vlog to. Simpleng luto lang dito sa kubo. Puro inihaw. Di ba, John Paul?
Papa.
Sabihin mo, shout out sa inyo lahat.
Kaon niyo lahat.
Sabat sa'yo lahat.
Ayun. Sarap. Meron ka pa?
Baksak ko.
Oo. Hmm, ito. Yan. Sarap. Pagbutihin nyo kain. Mukbang chicken manok. <laughs> Ay, gusto may balat?
Hirap.
Ito yung balat. Ito, mahirap to.
Mahirap to.
Itong balat eh. Ayun. Sarap. Mm. Grabe. Ayun, shout out doon sa binilang ko ng manok. Kay paring Jenny, tsaka kay kumaring Divine.
Bukas bibili pa tayo.
Thank you, thank you very much.
Bibili pa tayo bukas.
Oo, oh, bibili pa tayo. Sa susunod, siguro, bibi naman ay iihawin natin dito. Bibi naman.
Mm.
Balat.
Nasunog ko.
Hmm, okay lang, masarap yan. Hmm. Dito, kunin dito.
Kaya ka nasunog.
Yun. Ah. Napakasarap kumain ni John Paul. John Paul, oh, tirahin mo pa ito. Nadali mo na isang hita. Titirahin naman ni John Paul yung isang manok. Ay, isang pakpak. Yan po. Hmm. Yan. Hmm. Gilas. Yan, oh. Lutong-luto yan mga sandok, oh. Napakabango niyan. Ah.
Sarap. Linamnam, ano? Okay ba?
Mm.
<laughs> Mami, sabihin mo kay Mami Casey.
Eh. Ma Mami.
Mami, shout out sa'yo.
Shout out sa'yo.
Ex-sponsor naman.
Sponsor naman.
Magpadala ka ng pambili ng ulam. Sabihin mo. Baboy.
Ay! Bubuli!
Ay, bubuli. <laughs>
Laki!
Mm.
Kunta.
Ah.
Ay, whoops!
Sarap. Sarap. Ito yung tumbong kakanain ko, mga kasandok.
Dapat nahuli natin yung bubuli andoon sa, sa, sa takip ng ganyan!
Ah, shout out nga pala kay Marilo Lustre, saka kay ano, kay Ate Tess.
Ah, stop, stop ka muna! Huli mo yung bub... Ah!
Ate Tess Geronimo.
Papa!
Oh.
Yung bubuli asa sa loob ng, ng lalagyan ng rawan!
Lala, umalis na yun. Okay lang yun. Yes, sit down. Sit down at magpapaalam na tayo. Sit down. Mami, ano?
Mami!
Kumusta po?
Kamusta po?
Pakabait ka dyan.
Kabat ka dyan!
Ano?
Oh, hindi na. So, yun mga kasandok. Hanggang, hanggang dito na lang po
So, yung baka sandok? Hanggang dito na lang po.
yung aming pagmumukbang
Yung paano ng bawbang.
ng native na manok.
Ang nindit na, na manok.
Please like, share, comment, and subscribe.
Please like, share, comment, and subscribe!